Toll. Toll fee mga dre, no? Maraming salamat sa mga comment nyo mga dre at naliwanagan kami. Kasi parang hindi nagkaintindihan sila madam ng kakwentuhan niya. Gaya po ng sabi nyo, nasa 1.5 to 2.5 po yung babayaran sa toll fee. Kaya sa palagay ko po, yung 4,000 na binayaran nila sa toll fee o sa expressway, parang ano po, no, balikan. Tapos may nagsuggest din po na mas maganda po kung hating gabi kami aalis para nang sa ganun walang traffic at makatipid sa gas. Mga alas 10 mga dre, no, kung 6 na oras o 8 oras yung biyahe. Kasi sa totoo lang mga dre, no, yung 4 na oras na biyahe para sa akin, kasi nga kailangan ko mag-break every now and then dahil sa mata ko mga dre, no, banlag. <laughs> Hindi, kumbaga ano, parang madali siyang mapagod mga dre, no, pag nagda-drive. Kaya mas madami yung kailangan kong gawing stop mga dre, no, para magpahinga, mag-stretch stretch, kasi pumipikit nga yung mata ko mga dre, no, kahit hindi naman inaantok. Pupunta tayo rito sa palengke mga dre. Magpa-park lang tayo. Tapos dadalawin natin yung palengke, tingnan natin yung presyo. Price check. Wala stek. Dapat siguro hindi na ano, padaanan ng sasakyan dito kasi masyadong maraming ano na. Daming tao, madaming vendor. Mamaya mga dre, malaman. Noong unang panahon, madalas ako dito mga dre, no. Tumitingin ako ng mga ano, yung mga ganyan, no. Mga ukay-ukay ba ng mga tools mga dre, no. Yung magagamit ko sa kung ano-ano.
Sariwang gulay, sariwang panggisa. Minsan mga dre, dito namimili si Ermat ng ano, ng mga gulay-gulay. Ay, yung panggisa pala. Yung mga panahog mga dre, no? Kasi mas mura rito kumpara sa amin na napakamahal. Parang doble o triple daw yung presyo mga dre, no? Kaya pag nagagawin dito yung nanay ko, dito siya bumibili. Mula sa amin mga dre, ang biyahe rito siguro mga 40 minutes to 1 hour, depende sa ano, sa traffic. Yan. Pang chop suey. Itlog na maalat.
Ano yun, Troy? Ha? Ha? Troy?
Kano na yung mantika? 105 yung ano. Yung isang bote ng ano ba yan? 1 liter yata, 1.5.
550.
Ito yung palengkeng nakalakihan ko mga dre, no? Mula nung kaisip ako dito na kami namamalengke. Mahilig pa rin ba kayo sa karne o sa gulay? Magkano sa ano, boss? Magkano sa dito?
Sa liempo, ay, sa liempo?
Oo.
150 na lang kalahati.
150 sa pork chop.
135 na lang.
Balik ako, boss. Balik na lang ako mga dre, no? Tingin muna ako dito sa ano, sa isdaan. Ayun ang maganda, oh. Isda tsaka dishwashing liquid. Panghugas sa isda. Bangus. Dati mga dre, pag namamalengke kami, yung mga ganito binibili namin. Yung mga nakaano ba, yung mga nakatumpok na mura lang, 'di ba? Para makakabili ka ng madami, para matagal kang may ulam. 70. Galunggong. Ano ba yung pag malapad? Galunggong na babae o galunggong na lalaki? Ah, ito. 75 lang, pang ihaw.
Wala, oh. Ulo ng, ano ba to? Salmon, no? 80. Tilapia. Dagupan. Sikat na sikat yung ano, bangus. <laughs> Bangus sa Dagupan. <laughs> Yun, oh. Sea grapes. Napakamahal na. Ang cute naman ng ano na to. Dulong. Ah, torta, no? Yung dulong. Yellow pin. 90. Pangpangsigang. Babalik na lang ako dun sa ano mga dre, no? Yung sa pinagtanungan ko ng ano, liempo. Yun na lang siguro. Tinignan ko lang yung mga isda mga dre, no? Kinuha ko yung mga ano nila, price tag. <laughs> Para alam ko ang gagawin. Yun, oh, kalamansi, oh. Dadala ko na ito, 5 kilo. <laughs> Pero bawal yan mga dre, no? Bawal yata yung mga ganyan ano, dalhin pabalik yan sa ano, sa Canada. Ito pala, oh. Mga gata, no? Nyog. Bigas. May tagbi-20 bang bigas? Wala naman. <laughs> Linaw. Bakit ganun? Oh, 25 yung ganito. Mantika yun mga dre, no? Ayun na lang ako dito.
Boss laman, boss, bili na. Bossing, laman tayo, laman. Eh, maglaman na kayo, te. Eh, magbaboy naman kayo, suki, laman. Welcome to my vlog.
Magkano nga to, sir?
300 na lang.
300 isang kilo.
Oh. 320 yan eh. Tumal kasi kanina umaga, kaya 300 na lang.
Magkano ba dapat?
320 yan.
Oh. Parang kapresyo na siya ng baka.
Sabi na, tataas pa nga yan, mga 15 eh.
Mas mahal pa sa baka.
Hindi, mas mahal ang baka.
Mas mahal yung baka.
Nasa 450 yan isang kilo ng baka eh. 168?
Ah, magkano yan?
168.
168? Ay, teka.
Te, sa'yo tayo laman, te. Eh, magbaboy na kayo, te. Oh, laman, oh. 225. Busing, laman, busing. Chapin niya.
Okay. Ah, ano, siguro tatlong ano lang?
Bawat isa.
O bawat isa tatlong hiwa.
Gulay kayo dyan, ayan, no? Ano, kalamansi?
Kalamansi?
Oo, 10. Yun lang, tsaka ano, isang sili.
Isang sili, labuyo.
Oo.
15 lang po. Lalagay ko na dyan.
Oo, pakin na lang. Ito.
Ano pa, kuya?
Yan lang. Thank you. Thank you. Kala ko ako ulit tinatawag niya. <laughs> Pansigang, oh. Ah, pangsigang, ano, siling pansigang. Iba yung siling pansigang doon mga dre, no? Hindi masarap. Masarap talaga yung siling pansigang dito. Pwedeng magdala ng buto, no? Uwi na mga dre, yun lang. Buti pa rito, oh. Sa halagang 15 pesos, may pampakbit ka na, ano? Ang mga gulay na mumurahin mga dre, di ba? Parang dapat habang nagba-vlog ka, mag-iingat ka, no? Pagdaan sa'yo na nakamotor, eh. <laughs> Hablot ng cellphone mo, eh. Tapos ang karir mga dre, no? Pero parang hindi naman ano masyado, hindi naman masyado dito mga dre, no? Sa Manila siguro, yung mga mandurukot ba, no? Dahil magbabasa ulit tayo ng mga comment mga dre, no? Kailangan natin ng mahiwagang salamin. <laughs> Pambihira, oh. Tanda na, matanda. Bago ang lahat mga dre, paki-shoutout naman kami ni Mrs. Dre, Wency at Dory Coronel from Brampton, Ontario. Your faithful viewers. Nakaka-touch naman yun. Thank you Sir Wency at kay Ma'am Dory, ganun din po, no. Maraming salamat po. Ingat po kayo palagi. Shoutout din po kay Sir Andrew at Joel Navarrete. Ganun din po kay Sir Chris Belated happy birthday, sir. Ah, ma'am yata to eh. Si Chris. Eh, Google mo yung toll fee ng SLEX, Skyway, NLEX, SCTEX, TPLEX, or more or less nasa 13K lang ang toll fee. One way, Gang Rosario, La Union na yon. Sa gas naman, matipid ang Vios lalo na kung long drive yung full tank mo, sobra hanggang La Union. Pa-shoutout naman sa asawa ko, si Meldy. Yun. Thank you, sir. Sir, walang nakalagay, sir, no? User lang ang nakalagay dito eh. Ma'am Meldy, shoutout po sa inyo. Maraming salamat po sa suporta. Yun nga mga Dre, no? Napakaraming nag-comment tungkol sa toll fee at I think enough na basihan na yon para sabihin na less than or paano ba? Oo, mababa sa 4K mga Dre, no? Sabi ko nga yung 4K baka doble na, kumbaga back and forth na mga Dre, no? Baka may sukli pa. Hindi lang talaga sila nagkaintindihan nung ano mga Dre, nung nagkwentuhan sila madam tsaka yung kaibigan niya. Eto mga Dre, si All Out Escapade 2020. Vlogger to sa Canada mga Dre, no? Sabi niya, "Kuya, ba't ganon? Nung nasa Pinas pa ako, gustong gusto ko pumunta dito sa Canada, pero ngayong nandito na ako, parang gusto ko nang umuwi. Baka siguro hindi lang ako sanay na sunod-sunuran ako. Kasi ako yung nagpapasunod sa Pinas noon. Lunok pride talaga ako dito. Pa-advise naman ako kuya para ganahan uli ako. Medyo na-stress na ako dito, parang gusto ko na sumuko. Sobrang hirap dito sa Canada." May nag-advise mga Dre, no? Ito yung advice niya. Advice ko sa'yo, umuwi ka na. <laughs> Sumagot uli siya, malapit na. Ilang ano na ba to si All Out Escapade? Ilang buwan na ba to sa Canada? Kasi po ano eh, minsan kailangan nyo talagang bigyan ng pagkakataon, di ba? Bigyan ng panahon na makapag-adjust po kayo doon sa lugar na kinalalagyan nyo, especially yung kultura mga Dre, no? Kung sanay po kayo sa city tapos napadpad po kayo sa medyo countryside ng Canada, maninibago po kayo. Kasi may mga lugar talaga mga Dre na maliit lang eh, maliit lang yung community nila, kaya konti lang yung tao, hindi ka masyadong nakakakita ng tao, o kaya walang mga kababayan. Pero bigyan nyo lang po ng sapat na panahon yung sarili nyo na kumbaga makapag-adjust sa lugar na kinalalagyan nyo. Kahit pa paano po, no, kumbaga mas magiging madali, di ba? Hindi ko sinasabing magiging super smooth yung buhay nyo. Pero somehow mga Dre, no, kakayanin nyo. Talagang ano, tiyagaan lang. Especially po ngayon, no, yung mga darating sa Canada na dadatnan is winter mga Dre. Kumbaga isa to sa ano eh, medyo challenging na panahon na dumating kayo sa Canada kasi nga <laughs> naiisip ko yung excitement nyo mga dre, no, makaranas ng snow. Pero baka third day nyo pa lang na nakikita yung snow tapos nararamdaman yung lamig, sasabihin nyo na tama sila. Maganda lang tingnan sa una. <laughs> Yung ganun mga dre, no? Tsaka yun nga, pag winter kasi, halos ayaw mo lumabas eh dahil malamig eh, di ba? Yung gagala, may mga gagalaan, pero hindi mo na rin gugustong maggala mga dre, no? Especially kung wala kang sasakyan, di ba? Kung wala kang sasakyan, ang mangyayari sa'yo, bahay, trabaho, bahay, trabaho. Pero mas matipid. <laughs> Yun yung kagandahan nun mga dre, no? Sabi nga nung isang nakausap namin na malayo daw sila sa mga mall mga dre, no? Kaya kung may bibilin man sila, kumbaga nagiging hadlang yung ano, yung distance nila doon sa bibilhin nila mga dre, no? Dahil nga kailangan bumiyahe ng isa, isa't kalahating oras para lang sa gusto mong bilhin. Minsan nalilipasan na yung ano, parang nalipasan ka ng gutom, nalipasan na ng gusto. Ganun mga dre, no? So somehow nakakaipon daw sila, no? Hindi ko alam kung gaano ka katagal nag-antay, di ba? Kung naging paano yung proseso ng pag-a-apply mo. Pero ganun pa man, no, nandiyan ka na eh. Habaan mo pa yung PC mo, di ba? Gawin mo yung magagawa mo na tumagal ka dyan hanggat kaya mo. Kung hindi mo na kaya, subukan mo pa. <laughs> Di ba? Try and try. Malay mo, di ba? Darating yung araw eh, ma-appreciate mo si Canada eh. Medyo tumagal ka lang ng long enough sa Canada, makikita mo yung opportunities na ibibigay niya sa'yo. Sabi ko nga mga Dre, no, let's say napunta kayo sa isang probinsya na medyo talaga namang malungkot o kokonti yung mga tao, di ba? Yung hindi mo feel, especially kung lumaki ka sa lungsod. Pagtiyagaan nyo lang mga Dre, no? Kasi mas madali sigurong ma-PR sa lugar na mapupuntahan nyo kung medyo isolated yon. Pagkatapos, pag na-PR na kayo, mga ilang buwan, isang taon, tsaka kayo lilipat ng ibang province mga Dre, magagawa nyo na yung gusto nyo. Di ba? Ganun lang. Talagang tiyagaan lang, tiisan lang. Ang mahalaga, nakatapak na yung paa nyo sa Canada, di ba? Kasi yun yung ano mga Dre, no? Kumbaga yun yung unang step eh, di ba? Yung makapunta ka sa Canada, pag nandyan ka na, isa-isa, malalaman mo na yan mga Dre, no? Hindi na naman kita namataan, Dre. Dre, matanong lang, pwede ka magbigay ng rough estimate how much do you earn in Canada and how do you save up? Do you follow the 50-30-20 rule, 50-50, etc.? Shoutout naman kay Kay and Zoe, my beautiful daughter. Yun, more power, Dre. Thank you, Sir Harold Martes.
Martes ba? Marte. <laughs> Yung 5 mga Dre, no? Naging S eh. Harold Marte. Yon, sir. Save. Paano ba yung... Kasi mga Dre, no, ang hirap naman mag-save kung mag-save ka, I think yung... Paano ba? Gusto mo ba yung parang hinihigpitan mo yung sinturon mo na medyo ano, hindi ka na ganun kakomportable? O yung ano lang, yung gusto mo lang na kahit papaano is, alam mo yun, yung ayos lang. Medyo meron kang leeway para sa konting bisyo kagaya ng pagbili ng mga damit, di ba? Anyway, sir, no, paano yung ano ko, sistema? Magkano ba nasi-save ko? Malaki nasi-save ko, mga Dre, no? Sumisweldo ako ng 1.6 kada 2 weeks. Tapos nasi-save ko doon is kalahati o mahigit pa, mga Dre, no? Kaya yun, 50-50 mga Dre, no? Or more. Kaya lang ano eh, hindi porket nakakapag-save ka, minsan may mga pagkakataon mga Dre, no, na yung nasi-save mo nagagamit din talaga eh, no? Kaya ka nga nagsisave eh, di ba? Para sa emergency. Sabi ni Kawasaki Mimja. Mimja Ninja. Ba't mas malinaw yata pag wala akong ano, salamin? Walastek. Oo nga, ano. <laughs> Whenever you decided to visit Seattle, Washington, let me know. Inom tayo, Dre. Acidic ako, sir. <laughs> Hindi na ako nagkakape. Oh, tinigil ko na mga Dre, no? Nung nandito na ako sa Pilipinas. Total, wala naman Tim Hortons, malayo sa akin. Huwag na ako magkape. <laughs> Kasi yung acid mga Dre, no? Yung, anong tawag doon mga Dre? Yung, nakalimutan ko pa, oh. Reflux, acid reflux mga Dre, no? Meron ako niyan. Masama yung charity vlogging. Poverty porn din yan. Pinagkakakitaan ng kahirapan ng iba. Huwag mo na balakin yan, Dre. Sabi po yan ni Champurado. At nabasa ko rin yung comment ni Pesto mga Dre, no? Sabi niya nga is, ikaw kaya yung nasa sitwasyon nila na kung saan nanghihingi ka ng tulong, tapos aabutan ka ng tulong, pero yung camera is halos masubsob na sa mukha mo, di ba? Yung ganun mga Dre. Dati pag nanonood ako ng ganun, yung charity vlog na ang style nga nila mga Dre is masyadong nakadikit yung ano, yung alam niyo yun, parang <laughs> isasampal na talaga sa mukha mo yung ano eh, yung mga, sabihin natin ganyan kalayo, di ba? Sabi ko, grabe naman, di ba? Parang merong good side, may bad side, merong iba ginagawa yon para talaga lang sa pera, yung karamihan ginagawa talaga yon para makatulong mga Dre, no? Anyway, <laughs> Hindi ko gagawin mga Dre, no? Sabi ko nga sa inyo, hindi ko kaya mga Dre, hindi ko kaya yung ganun. Yung mag-i-interview ka ng tao, tapos tatanong mo kung anong pinagdadaanan niya. Ano kasi, maramdamin ako mga Dre, no? <laughs> Mauna pa akong umiyak doon sa magkikwento. Shoutout lang kay Sir Robocop. Sir Robocop, thank you, no. Napakasipag ni Sir mag-comment. Tsaka, yun nga, no. Thank you, thank you, Sir, no. Na-appreciate ko lang po. At sa inyong lahat mga Dre, no, na-appreciate ko po yung mga comment nyo. Ay, kulang daw. Kulang na daw yung ano ko eh, yung script ko mga Dre, no, pag nagpapa-full tank ako. Wala nang karugtong yung full tank eh, di ba? Full tank nga, para sa mga tropa. <laughs> Nakakatouch naman to si ano, si Nice One. Sabi niya ganun mga Dre, no. Dre, kita ko kung paano ka kumayod nun sa Canada ka pa. Ultimong day off, nag-u-Uber ka at sobrang tiyaga mo para lang kumita. Guys, give me a break. Di ba? Hindi naman lahat puro kayod. And let the man enjoy his life. At kung sa Pinas siya magkakaroon ng happiness at safe, ano ba yun? Haven? Please let him be. Oo nga, no? Sabado, Linggo, 'di ba? Except kung may lakad yung pamilya, yon. Hindi ako magtatrabaho mga Dre, no? Pero kung wala rin lang akong ginagawa, kaysa matulog ako, might as well na tiyagain ko yung isang oras na $15 o $20 sa pag-grocery para sa Uber mga Dre, no? Shoutout po, Vic and Joyce. Totoo yan. Kaya napakamahal ng rent dito sa BC. Tiga BC sila mga Dre, no? Grabe sa BC mga Dre, no? Ang ginawa ng mga marurunong sa construction mga Dre, no? Ginawa nila yung truck nila, yung parang mga F-150. Ginawa nila ng parang bahay sa likod para lang may tirahan sila mga Dre, no? Kasi nga sa mahal ng renta. So yun mga Dre, no? Maraming salamat ulit sa inyo at hanggang sa uulitin po. Susunod mga Dre, mag-iikot tayo sa norte. Sana makasama kayo. Tapos papakita ko sa inyo. Tapos na yung bahay doon mga Dre, no, sa La Union. Makikita nyo kung anong nangyari, kung ano yung improvement na nagawa doon mga Dre, no? At magkano yung nagastos nila. <laughs> Yung nagastos nila sa pagpapagawa mga Dre, no? At iikutin natin mga Dre, no, yung barangay nila. <laughs> Hindi yung La Union mga Dre, yung barangay lang nila. Ang Lusong Norte. Maraming salamat sa inyo mga Dre, no? Hanggang sa ulitin, sana po ano, sana Amethyst Simply Living in Philippines. Dumi ng kamay mo. Ala ka man lang tinidor na baon sa car. Yahoo!
May ano ako. Ito naman si Amethyst. Grabe ka naman, ate. Meron akong wipes dito. Hindi, joke lang yan. Amethyst! Bibigyan pa naman sana kitang photo.
Wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling?